Hello mga boss, kumusta? Ang China, pinapalakas pa nila ang kanilang pagka-agresibo sa teritoryo ng karatig bansa nila. Pilit nilang inaangkin, pero bago tayo magpatuloy sa ating usapin, pasupport naman ako sa aking channel, mga boss, at palike. Ang China, mga boss, agresibo sa kanilang aktibidad sa pag-angkin ng exclusive economic zone ng bansang Japan at bansang Pilipinas. Kaya ang Pilipinas kumukuha ng kagamitan pangdepensa sa baybayin ng Pilipinas para maprotektahan ang exclusive economic zone ng Pilipinas. Ganon din ang Japan. Dahil ang Pilipinas ay parating na ngayong Marso, ang binili na BrahMos cruise missile ay India. Ang Mos ay Moscow. Kaya tinatawag na BrahMos missile. Pinag-combine ang Brahma at ang Moscow. Kaya yung lumabas ay BrahMos missile, o, di ba? Ang Japan din magsimula na rin sa pagsasanay sa kanilang bagong missile na galing pa sa US ay ang Tomahawk missile para sa anti-ship missile. Ito ay paghahanda sa mga Intsik na agresibo sa kanilang teritoryo na pilit namang inangkin ang kanilang exclusive economic zone. Ito mga missile na kinukuha ng Pilipinas at Japan para sa pag-counter ng mga Chinese warship. Ang Pilipinas ang unang una sa Asia, sa India, na naghalaga ng 370 million US dollar nung Defense Secretary Delfin Lorenzana nung nagdaang January 2022 para sa tatlong baterya. Kasama na dyan ang training at support. Ang BrahMos ang pinakamabilis na supersonic cruise missile ang pinili ng Pilipinas para sa land-based gagamitin pang anti-ship missile. Ang BrahMos cruise missile ay may layo na kaya niyang tamaan ang target sa 180 miles. May bilis itong aabot sa Mach 2. Ang mag-operate sa BrahMos missile ay ang Marine Corps. Sabi din ni General Romeo Brawner, plano din ang Army kumukuha para matakpan ang mga puwang na pwedeng lusutan ng mga kalaban. Ang pagkuha ng land-based missile dahil sa paghahamon ng dapat protektahan ang teritoryo ng Pilipinas dahil sa Chikwa na naghari-harian dyan sa South China Sea. Kaya dapat napalakasin ang depensa ng Pilipinas. Ang tawag dyan ay external threat. Dapat talaga yan depensaan. Ikaw kabayan, ano ang masasabi mo sa mga hakbang ng ating hukbong sandatahang lakas sa pag-upgrade ng ating military? Mag-comment ka sa baba para malaman din natin ang iyong ideya para sa ating depensa ng ating bansa.